Hello mga katita, magandang hapon sa ating lahat. Eto nga, inakala namin ay mag-start na ng spring pero hindi pa pala. Iba ang dumating, nag-snow. O di ba? Akala namin spring na hindi pa pala. Alam namin na yung araw na yan ay mag-snow pero pilit pa rin kaming lumabas ng asawa ko. Sobrang lamig kaya sa araw na ito. Pero alam mo na, pag nagutom si Mrs. at nag-crave ng pagkain, lalabas at lalabas yan. Isasama pa ang mister. Kaya nga mga tita, yung excitement namin na mag-spring, wala na pero okay lang kasi may magiging masaya naman dahil sa snow. Itong si Hubby naman, alam na nga niyang mag-i-snow sa araw na yan. Hindi ba siya gumamit ng makapal na jacket? Kaya ayan, giniginaw na. Dahil sa excitement niyang start na ng spring, kaya ayan, binaliwala na. Pero ako, hindi ako pwedeng hindi gumamit ng makapal na jacket dahil madali akong lamigin. Dahil sa sobrang lamig, kailangan ding painitin ni Hubby itong sasakyan bago niya itong patakbuhin. Habang hinihintay nga namin ng sasakyan na uminit, parang napaengganyo nga ang asawa ko sa panonood, kaya nga kinabig ko siya kasi kailangan na namin umuwi. Yung tatlong anak namin naghihintay na. Kaya naman hindi kami pwedeng magtagal sa labas. Kinaumagahan nga mga tita, ayan, excited ng mga bata para lumabas.
Oh, you're teaching Camila how to dance?
Mabutit nag-snow para makalabas sila.
Yes, we're going to play in the snow. Who is excited?
Guys, look.
<laughs> Camila, you're funny.
No. This. No.
Hi, Naya. Say hi, anak ko. Hi.
No.
Hello.
<laughs>
What are you doing, Camila, Jojo?
Oh, you're teaching Camila how to dance?
Yeah, like this.
That's good. Say bye.
Bye, bye, bye. Guys, I'll show you something.
Bye! We're going to play on the snow.
Andito kami ngayon sa may Herbals Park. Maglalaro mga bata sa may snow, kaya lang tulog sila kaya. Labas muna kami para kumuha ng coffee. Yan. See? Paggising nga ng mga bata, tita, ay aga na namin silang nilabas para makapaglaro sa snow. At yun nga, sa una parang ayaw nilang umapak dahil medyo matagal-tagal na rin silang hindi nakapaglaro sa snow. Pero sobrang excited ang mga yan.
Oh my God. Super cold. Hi, Ja! Hi, Naya! Hi! <laughs> Super cold! <laughs> Aray ko. Naya! Camila, let's go! <laughs> Hindi nila kayo dyan.
Kakatuwa lang tong si Bonso kasi kahit mahulog ay okay lang sa kanya. Patuloy pa rin silang mag-ride sa kanilang sled. Ito namang isa naming anak, ayaw sumakay pero hinayaan na lang namin dahil ang gusto niya ay maglakad at maglaro lang sa snow. Ayaw niyang sumakay. Kaya laging si Bunso at panganay ang nakasakay.
Let's go, Pila. Let's go. Hurry up. No, you don't want to go on the back of Janaya? No. No. OMG! What?
Do you want to find some snow? Snowball? I like that.
Come here, Pila, let's go. You wanna go and try, Pila?
Yeah, no.
No, you don't want it? Okay, go. Go, go.
I want to go by myself. Oh, we're going.
Anak, are you fine? Going home. Say bye. Bye, Joe. <laughs> You don't like home.